Hello guys! Uh, may tatalakayin po ako ngayon. Uh, kung sino man po yung gustong mag-abroad, lalo na dito sa Middle East, uh, dapat malakas ang loob ninyo. Yung mga first timer pala dyan guys, uh, ito lang ang masasabi ko sa inyo. <laughs> Lakasan nyo lang ang loob nyo at dapat lagi kayong mag-pray kay Lord. Unang-una kasi dyan guys, pag kayo ay, kasi wala pa, dati wala pa ako ding alam sa pag-abroad. Ang unang mag, mang, aanin ninyo yung mga bagahe ninyo, 'di ba? Kaso nga lang guys, ito lang ang masasabi ko, dapat magbaon talaga kayo ng Efficascent oil. <laughs> Dapat magbaon kayo ng Efficascent oil, dapat magbaon din kayo ng sabon, shampoo, kasi hindi nyo alam yung pagdating nyo dito sa dito sa Middle East. Ano, mayroon kasing kuripot ng amo, mayroon din naman na mapagbigay ang amo. Pero pag natsyempohan nyo talaga na kuripot yung amo nyo, uh, wala kayong, ang kakainin nyo lang dito, kape, tinapay, kubush, kubush ang tawag nila dito eh, Indomie. Kung magbibigay ng Indomie, tapos yung, kung kuripot pa talaga yung amo nyo, ayun, tira-tira. Tira-tira ng amo nyo talaga, as in. O kaya ano, uh, kung ano man yung ibigay sa inyo ng pagkain, yun ang kakainin nyo. Kaya dapat guys, ang mga first timer yung papunta rito sa, sa Middle East, lalo na dito sa Middle East, mag-prepare kayo dyan ng food. Yung ready to, ano na, kain na. Kung maaari nga, magbaon kayo ng saging. <laughs> Kung maaari nga, magbaon kayo ng saging guys. Kasi dito kasi sa abroad, dito pala ako. Dito kasi sa abroad, kailangan, ano, magbaon kayo ng mahabang pasensya. Pero, oo, mahaba talagang pasensya. Nung una guys, hindi ako nakapag-prepare ng mga bagahe. Kasi, ano, as in, walang-wala talaga. Hmm. Pero kung may pera kayo dyan guys, igastusin nyo na sa totoo lang. Kasi pagdating nyo dito, pagdating nyo dito sa ibang bansa, dito, yung pera nyo, baliwala. Yung pera ko dyan guys, sa taas, umabot ng two years na, magto two years na yung pera ko dyan. Mga barya, per souvenir. Kasi hindi ko rin naman siya mabibili dito dahil iba ang pera dito. Sa Pilipinas, oo, mabibili ko. Pero pagdating dito kasi, hindi mo siya mabibili. Kaya, naka-stock lang siya sa, ano, sa wallet ko, yung pera na yun. Kaya, kung may pera kayo dyan guys, ibili nyo na. At panibagong pera naman dito. <laughs> Kaya guys, wala akong magawa, no? At guys, unang-una pag pumunta kayo dito, maghaba kayo, mag ano kayo ng baon kayo ng mahabang pasensya. Kasi dito kasi guys, sa totoo lang, uh, sa totoo lang dito guys, pag nag-abroad kayo, lalo na dito sa Middle East, kailangan ninyo ng mahabang pasensya, kailangan ninyo ng lakas ng katawan, lakas ng pag-iisip, at ano, kailangan maging malakas tayo araw-araw. Kasi dito kasi guys, wala dito day off. Hindi ka papayagan dito. Every day, the rest of your life, ika'y magtatrabaho. Pagising mo ng umaga, pagising mo ng umaga, maghahanda ka na ng pagkain mo, ah, maliligo ka, pagliligo mo, maghahanda ka na ng, maglilinis ka na ng bahay, kung magluluto ka, kung may alaga ka ng bata. Yun, everyday, yun ang gagawin mo. Masakit man ang ngipin mo, masakit ulo mo, no excuses. No excuses dito guys. Kaya, nahuhomesick ka, aliwin mo yung sarili mo. Kaya dito, maraming nag-ano dito TikTok. TikTok. Ang libangan nila dito, or Facebook, or Instagram. Kasi dito, pag alis, kung sakali mang umalis ang amo mo, ikaw lang talaga mag-isa. Tulad ko, ayan. Mm. Kaya dito, kailangan lang tayong, ang lagi mong kausap, sarili mo o si Lord lang. Wala kang ibang kausap. Pag kinausap mo naman kasi yung amo mo, hindi mo siya maintindihan. Kasi abroad nga dito eh. Ibang, ibang, alam mo yun, ibang salita. Kaya, mas mabuti pang manahimik ka na lang at kausapin mo yung sarili mo. <laughs> Kausapin mo yung sarili mo talaga. At si Lord, yan lang talaga. Kaya guys, ang mapapayo ko lang sa mga gustong mag-abroad, lalo na dito sa Middle East, unang-una mag-pray kay Lord para maganda yung amo nyong mapuntahan, mabait, hindi nananakit. Pangalawa, magbaon kayo ng pasensya. Pangatlo, kailangan lagi kayong malakas ang katawan ninyo. Bawal dito ang homesick guys. Kailangan aliwin nyo talaga yung sarili nyo guys dito. Kasi dito, lalo na pag may mga anak, may may mga asawa, nahuhomesick sila. Mm. Lalo pag gustong-gusto yung jowa or asawa man or anak na may bata, baby na ganun, baby pa lang. Kaya dapat dito guys, pag ano, pag uh, gustong-gusto nilang nang homesick, o gusto nang umuwi ng Pilipinas, eh, wala silang ibang ginagawa kundi tawagan ng agency, ganun. Pero sa layo-layo pa naman dito sa Middle East, makakalipad ka kaagad. Kasi pag pumunta ka ng, pag hindi mo nagustuhan yung amo mo guys, ganito, pag pumunta ka rito, hindi mo magustuhan yung amo mo kasi madamot, ah, madaldal, pupunta ka ng agency. Pag pumunta ka ng agency, gagastos ka din doon. Kasi pag doon, wala ring libre doon. Libre lang tirahan or sabihin na natin na pagkain mo. Pero, yung mga pangangailangan mo, shampoo, sabon, mga napkin mo, ikaw ang magpo-provide, kaya ikaw rin ang gagastos doon. Kaya kailangan mo dito, pag nandito ka na sa abroad, kailangan mo makisama. Hmm, tulad ko, nakikisama ako. Pag, ito yung sikreto guys, para yung amo mo ay mapalapit sa'yo. Pag bungad pa lang, pag darating pa lang yung amo, sabihin mo, Assalamualaikum. Pag, pagka umaga, sabihin mo, Sabah al-khair, Masa al-khair, ganon ang pagbati. Tapos pag sinabi ng walay kumus, pag sinabing Assalamualaikum, walaikumussalam, ganon, ibig sabihin yun, respeto yun guys. Pag tinatawag ka naman, sabihin mo, eh, tayib, ganon. Aywa. Mahinahon lang guys. Kailangan mo dito kasi ma makisama ka lang dito kasi guys. Kaya yung nagbabalak dyan sa Middle East, good luck. Yan, sinabi ko na sa inyo guys na uh, hindi biro dito sa Middle East. Kailangan nyo dito mahabang pasyensya. Kailangan nyo dito mahabang pangunawa at maging mabait. Kahit na, ito yung sabihin ko guys, kahit na napakasungit yung amo mo, kahit napakakuripot, kahit na uh, sabihin madaldal yung amo mo, basta maging mabuti ka lang sa kanila. Magbati ka pa rin, magsyukran, syukran, ibig sabihin pasalamat sa kanya kahit na isang candy lang ang bibigay niya sa'yo, magpasalamat ka. Kasi yun ang tinatayo nila ditong uh, paggalang. Hmm. Tatagal ka dito guys kung yan ang sasabihin mo sa kanila. Kahit isang candy lang, syukran. Assalamualaikum, walaikumussalam, Sabah al-khair, masa al-khair, yan. Yan ang pinaka the best guys. Yan ang mapapayo ko kasi dito mag-end of contract na ako. Sa awa ng Lord, ako'y uh, mag-end of contract na. One month na lang, mag-end of contract na. Yun. Kahit napakadamot yung amo ko guys, pero naging mabait pa rin ako sa kanya. Kaya ayun, in-extend ako ng isang buwan.
Pero okay lang. Kasi mabait naman siya kahit napakadamot. <laughs> Bye-bye guys! See you sa next vlog! Dadus! And next vlog ay magbablog tayo ng benefits of calamansi. Maraming salamat guys! See you! Babush!